Ground floor. Fifth floor. Going up.
Ay, okay. Andito na ako sa Richmond Hotel, dito sa Quezon City. Charan! Dito promo, pero dito ako nag-check-in para gawin ang aking tinatawag na immersion. Madalas kong ginagawa yung ganito na nagkukulong ako sa hotel kapag nagsusulat ako ng script or gumagawa ako ng mga stories na nire-release ko, pinoproduce ko or namin. Kapag mga ganitong time, kailangan ko ng super alone time wherein malayo ako sa influence ng mga tropa or ng mga kaibigan or kahit anong pang ibang boses na pwedeng maging sagabal sa pag-iisip ko or paggawa ko ng mga script, ng mga dialogue, ng mga kwento. So today, ito ang isi-share ko sa inyo na vlog kung saan makikita niyo yung process ko sa pagsusulat ng mga script or ng mga screenplay. Sana may matutunan kayo. Ito yung mga moment na talagang sinosolo ko lang yung mundo, gumagawa ko ng sarili kong universe, bumubuka yung imagination ko sa iba't ibang mga bagay. Bilang manunulat, bilang writer, dito ko sa mga ganitong moment ko binubuhos lahat. Creativity. Lingid sa kaalaman ng iba na mga naka-follow sa akin. Hindi naman talaga ako vlogger. Aksidente lang yung pagiging vlogger ko, pero ang talagang profession ko talaga, writer ako talaga. Sumusulat ako. At isa sa mga challenges ng isang writer kapag gumagawa ka ng mga kwento or ng mga script, medyo mahirap mag-immerse sa universe na ginagawa mo or binubuo mo or kwento na binubuo mo kapag marami kang distraction. Kagaya ng mga panahon, halimbawa ngayon, mainit, kaibigan tayo sa paligid, ganyan. Siyempre, hindi rin pwedeng mawala, nandyan din ang pamilya natin, ganyan. May baby pa ako, may bago akong baby. Sagabal sila sa pag-iisip ko nitong script, pero hindi sila sagabal sa buhay. Actually, si Mrs., siya pa nga yung ano, siya pa yung nagsabi sa akin na simulan ko na mag-immersion. Kasi nga, meron na akong dalawang pelikula na kailangang isulat. And yung isa doon is yung project ko with Blade Auto Center, yung part 3 ng The Next 12 Days, which is partly nasulat ko na. Marami na lang mga technicalities. So basically, yung 12 Days, it's a trilogy starring Miss Mary Joy Apostol and Akihiro Blanco, directed by yours truly. So ako yung sumulat nung 12 Days to Destiny, tapos yung part 2 is yung The Next 12 Days. At ngayon, yung sinusulat ko naman is yung The Last 12 Days. It's a romantic comedy, again, starring Miss Mary Joy Apostol, produced by Blade Auto Center. Shout out sa aking bossing, si Mr. Robert Estan. Producers namin, si Sir Albert, si Ma'am Fanny, si Ma'am Franz. Maraming salamat po sa suporta nyo. Ngayon, ang purpose ng pag-check-in ko ngayon dito sa Richmond is lahat ng mga impormasyon na sali-saliwa from my co-writers na si Marie, si Rem, from the producers. Ako ngayon yung magdudugtong-dugtong nun sa pamamagitan ng pag-check-in ko dito sa Hotel Richmond para magkaroon ako ng concentration, para magkaroon ako ng ayos na mindset kasi hindi biro ang pagsusulat ng script, mga kaibigan. I hope meron kayong enjoy dito sa vlog na to. Actually, inisip ko wala. This is gonna be a boring vlog, guys. Sobrang boring tong vlog na to. You know, I just want to share you the process of me writing a script. Yun lang. Magpe-prepare muna ako ng mga gamit. I-unload ko lang yung mga gamit ko sa bag. Tapos bababa ako, kakain ako. Magsisimula na magsulat. Alright. See you guys later. Ayun rito sa Robinson Supermarket. Hindi ko ng mga anik-anik. <laughs> Kanina. Wala na ako ng tubig, soft drinks, <laughs> kape. Alright. It is now 7 o'clock in the evening. Charan! Dito pa rin ako sa hotel. At may kasama ako. Charan! <laughs> Si Marie, mga kaibigan. Oo. Ang aking co-writer, kasama si Gwen. Hello! Ayan, so nandito. Pinuntahan ako ni Marie, hindi ako natiis. <laughs> <laughs> Hindi ako na-TS ni Marie. Hindi, ganito talaga kami kapag nagsusulat kami. Minsan, kalagitnaan ng traffic sa EDSA, sa hotel, minsan sa resort, minsan sa beach. Dito sa Quezon City. Isa sa mga reason is ayokong bumiyahe ng malayo. Ayokong magpunta kung saan-saan. Plus mainit. Kaya mas prefer ko dito na lang. So sinamahan ako dito ni Marie para mabuo yung mga ideas, dialogues na bubuin namin. Hopefully, mabuo ko sa magdamag. <laughs> Hindi ko alam kung ano oras ako matutulog ngayon, bullshit. Mga humupa-hupa na yung traffic. Or pag alis nito nila Marie, sulat-sulat na ako. Tapos biyahe-biyahe. Isip-isip ng mga dialogue, mga ganyan, and everything. And then, hintayin natin kung ano yung mga next stuff. Diba? So, update ko kayo ulit kung ano yung mga mangyayari mamaya. Later. Okay! 2:28 in the morning. Ayan, nandito pa rin ako sa aking kwarto. Ayan, kanina nag-drive-drive ako, nag-ikot-ikot ako sa Quezon City and nagmuni-muni. Na nag-discuss na rin kami ni Marie kung paano yung mga gagawin namin diskarte doon sa script na sinusulat namin. And ngayon, nagsisend na rin siya sa akin ng mga script or mga dialogue via WhatsApp. So, yun ang pagtatahi-tahiin ko ngayon dito sa aking kama kung saan nandun ang aking laptop. And hindi ko pala nasabi sa inyo kasi pagkalis ni Marie, may dumating na isang asungot. Ayan, ang hinayupak. <laughs> Magpakilala ka! <laughs> Ang ginagawa mo rito?
Malamig dito sa kwarto mo.
<laughs>
Ha?
May sumunod na istorbo, mga kaibigan.
Di tayo papaawat?
So, may trabaho ka rin, malamang.
Siyempre.
And kung ano man yung gagawin niya, bahala siya sa buhay niya. <laughs> At kung ano rin ang gagawin ko, bahala ako sa buhay ko. So, gaya nga ng sinabi ko sa inyo, boring tong vlog na to, pero sundan nyo lang kami kung anong mangyayari, di ba? Enjoy, Brad!
Siyempre.
Okay, papasok na ako sa aking kwarto at tutuloy ko na ang pagsusulat ko ng script.
Pumasok ka na sa mundo mo.
Okay? See you guys later. Oh, taragis oh. Good morning! Umalis ka dyan, puta. Ah, ang ganda-ganda ng umaga eh. Ang ina mo eh. Yan oh. Alright! So ito, second day. Tangina, inaabot ako ng alas 5 na umaga sa pagsusulat.
Tinulugan ko siya, <laughs> siyempre.
Tangina, paglabas ko kagabi, ang himbing na tulog sa sopa. <laughs> Tangina, may nakita kami bagong feature dito.
Oo.
Kwento mo, dali, tira.
Hindi kasi, ano eh, sabi niya magche-check out kami ng 12. So, ayoko mag-unahan kami ng 11:30.
Siyempre, oo.
Oo, kasi time management yan eh.
Kasi anong oras na? Mag-11 eh.
Oo, mag-11 na.
Oo.
Di, naghubad ako. Burlis ako ngayon.
Burles.
Oo, sa CR, halika kayo.
Like literal na burles, ha?
Oo, talagang hubot-hubad. Halika kayo, tignan nyo.
<laughs>
Dito ako.
Okay.
Nakubad ako kanina, no? Di, hubad.
Oo. Hubad, oo.
Oo.
Kita yung ano, yung channeling.
Yo.
Okay.
Oo, kita yung talong ko eh. <laughs> Saya.
Ah.
Saya. Ba't kaya may maliwanag dito?
Okay.
Di. Buti na lang, nag-isip din ako eh. Ganito ginawa ko.
Okay. Aha.
Nagulat ako.
<laughs>
Nagulat ako. May nakita ako.
Ano nakita mo?
May nakita akong tao nagsusulat. Oo, men. Tingnan mo naman kasi kung sino makikita mo.
Kwarto ko! Putang ina. Putang ina. Walang iya ka. Nagtatype ako doon. Nagsusulat ako ng script. Bigla may bubukas na bintana. Siya na rin! Dito naman, putang ina, nandito ako kanina. Dito ako. Sige, sige, mamwestra ko. Putang ina, dito. Dito kanina.
Oo.
Nakaganyan ako eh. Ganyan yung itsura ko.
Oo.
Ganyan, ganyan, laptop. Nagsusulat ako. So, nakaganyan ako.
Oo, kasi malamig eh.
Oo, kasi ang lamig eh. So, nakaganyan ako.
Oo.
So, medyo nakaganyan. Ganyan ako magsulat kanina.
Oo.
Eh, di ba kumain tayo kanina sa buffet?
Oo.
Tangina, kinain ko bacon. Itlog, dalawa.
Malasado.
<laughs> Malasado yung itlog. <laughs> Putang ina. Tatype ako. Puta, nautot ako. Akala ko, okay lang eh. Sabi ko, okay, nautot ako. Putang ina, maya-maya. <laughs> Yung aroma, lumalabas dito. <laughs> Siya na rin!
Kulay green. Toxic waste daw.
Sabi ko, putang ina. <laughs> Putang ina. So, after nito, balik na kami sa bahay, uwi na kami, and oh, doon tayo ulit sa swimming pool.
Balik na tayo sa bahay.
<laughs>
<laughs>
So, imagine mo na lang yung gano'n yung itsura, lalabas yung utot ko kasabay, tapos bubukas yung bintana ng CR, putang ina.
Alam mo yung ano, alam
<laughs> Magche-check out ako agad. <laughs> Putang ina yan! Bullshit! Jack Logan here, kasama si Hotdog.
Yes!
Uy, ilan na follower mo?
900 plus na. <laughs> Malapit na ako mag 1,000.
Tayo na. Congratulations!
Oo.
Follow niyo siya sa kanyang Facebook account.
Yes.
Kita-kits later! Bye-bye!
Alright.